Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Alam nyo, uh, baka yung iba nagsasawa na na pag-usapan natin ng impeachment na Sara Duterte. Pero marami pa rin kasi nagtatanong sa akin, nag-P M, ipaliwanag ko daw. Kasi uh, ang dami-daming mga tao na nagsasabi dapat simulan na agad ang uh, impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. At naintriga sila doon sa mga paliwanag ko na parang mukha namang hindi yata ganun ang layunin uh, kung titingnan natin. So, uh, isinulat ko na po ito sa column ko sa Manila Times, ngunit ipapaliwanag ko ulit doon sa mga hindi nakakabasa pa. So, hayaan niyo pong i-share ko sa inyo ang isang uh, ginawa ko. Okay? So, eto. Ang ginawa ko po ay palakihin natin na para medyo yung mga tao na... Ito po ang ginawa ko. Nagkaroon ako ng schematic diagram ng impeachment process. Uh, lahat po ng probisyon tungkol sa impeachment ay nakikita po sa Article eleven, Section three ng Saligang Batas ng nineteen eighty-seven Constitution. Uh, at malinaw dito na merong tatlong kaparaanan para mag-file ng impeachment complaint. Yung isa po, uh, actually mali po ito ay bale gusto kong ulitin uli, baka mamaya sabihin ninyo ako ay ano, uh, Section three and two and three, three. Ayan. Uh, three, two, and three, three. Ayan. Kinorek ko na po ha, para hindi magsabi yung mga tao na ako ay ano, uh, paano ko ba napapalakihin ito ngayon? Okay. Okay. So, uh, uh, stop share muna tayo. Uh, at palaki natin to at i-share ko uli para tayo ay maging malinaw sa atin ang ano ang ah okay. Ah, palaki natin to, ano? Yan. Ah, Ang problema nitong aking ano eh, computer eh. Okay, siguro naman nakikita nyo na. Ito po yung uh, uh, provision ng tatlong kaparaanan para makapag-file ng impeachment complaint. Ang nakalagay po ay una, yung nakalagay sa sections three, number two and number three, na pwedeng any member of the House, pwedeng isa, pwedeng dalawa, or any ordinary citizen. Yan muna unahin natin, dalawa yan eh. Pero kapag ang nag-file ay isang ordinaryong mamamayan, kailangan niya ng endorsement ng at least one member of the House. Pero syempre, kapag ang nag-file ay miyembro na ng House, hindi na kailangan ng endorsement. Common sense lang naman yon. So, kunyari na-file na, ano? Na-file na. Kailangan itong i-include in the order of business. Yes. Pareho dapat yan within ten days of filing. Ibig sabihin niyan, ang isang mama, isang ordinaryong uh, uh, membro ng House pwede mag-file. Once na-file, within ten days nang na-file yon, dapat i-calendar na yon sa order of business. Yun naman pag ordinary citizen, hindi agad-agad nakakalendar, kailangan mo nang i-endorse. At pag na-endorse na ng isang miyembro, kahit isang miyembro lang, saka na siya pwedeng i-calendar within ten days. Anong gagawin kapag nakalendar na? I-refer na ito sa committee. Within three days after ng pagkakakalendar sa order of business. Hindi na di-differentiate kung ito man ay final ng member o ng ordinary citizen. Kakailanganin ba ng committee hearings? Opo. At ito ayon sa saligang batas, not to exceed sixty days after it is referred to the committee. sixty session days naman po. Kailangan bang pagbotohan ng committee? Yes, by a majority of the members of the committee. Tapos na ba ang laban? Hindi na po, hindi pa po, sapagkat kailan pa itong i-refer sa plenaryo. Kapag ang committee ay bumoto na pabor sa impeachment, kailangan one-thirds ng kapulungan ang bumoto para suportahan yon. Kapag naman po majority ng committee i-dismiss ang impeachment complaint, tapos na po ba ang laban? Hindi pa po. Sapagkat sa plenaryo, pwede yung i sa isang tabi kung may one-third ng mga miyembro ang bumoto against it. Inuulit ko. Kunyari, nag-usap na yung komite, napagdesisyonan na nila, ay o impeach ito. Kailangan may one-third ng lahat ng miyembro ang sumuporta doon. Ngayon, kung sinabi nila, ay, i-dismiss yan, kailangan may one-third ang sabihin na hindi, binabaligtad namin. Okay, one-third.
At pagkatapos yung articles of impeachment, yun ay susulatin ayon sa report ng committee. Yung committee report, doon kukunin yung articles of impeachment. Tapos saka yun pupunta sa Senado. Kung titingnan po natin ang probisyon ng Article eleven, Section three, number two and number three, wala pong nababanggit na trial by the Senate shall forthwith proceed. Malinaw po yan. Ngayon, meron pong ikatlong paraan. Kapag one-third na ng members of the House ang nag-file ng complaint, at verified complaint ito, hindi na po yan dadaan doon sa kailangan ng endorsement, kailangan i-calendar sa order of business, kailangan i-refer sa komite, kailangan pagdesisyonan ng komite, kailangan pagbotohan ng plenaryo, wala na po yan. Yung complaint na mismo yun na ang article of impeachment at nakalagay din po doon sa, sa konstitusyon na trial by the Senate shall forthwith proceed. So kung titingnan natin, kasi marami nagsasabi, eh yung forthwith kasi eh, forthwith. Napaisip ako kasi ganun din yung pag-iisip ko nung una. Sabi ko, bakit sinasabi ni Cayetano na hindi pwedeng, uh, ay ni Escudero na hindi pwedeng magkaroon ng trial agad, eh forthwith. Tapos nung mausisa ko, yung forthwith nag-apply lang doon sa provision na kapag ang impeachment complaint galing sa one-third. Pero dito sa galing sa isang member o kaya uh, ordinary citizen, ang haba pa ng dinadaanan bago makarating sa Senado. Then naisip ko, baka naman yung forthwith, ang ibig sabihin lang nun, kapag na-file na yon ng one-third, diretso na sa trial. Pero hindi ibig sabihin na agad-agad magta-trial. Di ba? So yun yung malinaw sa akin. Maaring mali ako, pinapaliwanag ko lang sa inyo, pero ang sinasabi ko po doon ay parang teka muna, tingnan natin, baka hindi naman talaga ganun ang ibig sabihin. Pero sabi ko nga, ako hindi abogado, tingnan natin kung ano ang desisyon ng Korte Suprema dito. Inuulit ko, ito ay opinion ko lang. Pero parang sabi ko, kasi ganito pa nagpapalakas ang ano ko eh. Ito ngang, uh, bakit ito kasi, isipin mo ha, bakit itong complaint na fina-file ng isang miyembro lamang o isang ordinaryong mamamayan, ang haba pa ng dadaanan. Pag-aaralan pa ng komite. Di ba dapat yun nga ang agad-agad itry? Kasi dumaan na sa pag-aaral ng komite. May hearings na. Right? Eh bakit inilagay yung agad-agad doon sa hindi nga dumaan sa pag-aaral ng komite? Siguro dahil ang gustong ipakita dito And with all due respect doon sa mga miyembro ng mga nag-draft ng Constitution na ang iba na nagsasabi ay agad-agad yan, pero ang sasabihin ko, eh kung gano'n naman po pala, ba't ninyo nilinaw na lahat yan agad-agad? Bakit nilagay nyo lang doon sa provision na, nag, na uh, uh, ang complaint ay filed one-third? Hindi ba dapat kung gano'n pala, hiniwalay ninyo na all complaints filed on whatever route it will take shall be immediately heard? Di ba? Pero doon sa pagkakapanghay noong ang provision, wala yun sa Articles eleven Section three number two, hindi nabanggit sa, sa Articles eleven Section three number three, na nagko-cover ng mga impeachment complaint na fina-file ng isang miyembro ng House o isang ordinary citizen, nakalagay lang yung word na forthwith doon sa fina-file ng one-third. Then mapapaisip ka, siguro dahil nga ang gustong sabihin ng konstitusyon ay hindi na dadaan yan sa kung ano man, wala nang endorsement, hindi na ikakalendar, hindi na pagbubutuhan ng komite yan, hindi na walang hearing na yan, diretso na agad sa trial yan. Di ba yun ang ibig sabihin ng forthwith? So yun po. Kasi iisipin mo ang haba-haba ng dadaanan. Tapos ang dami-daming concern about deadlines. Di ba? Ay, dapat may ten days yan, et cetera, et cetera. Pero tingnan nyo, magtataka kayo. Bakit kapag ang ordinaryong membro ng Senado, ay ng House, ang nagpa-file, meron siyang deadline na pag nag-file, within ten days of filing, meron ng calendar. Pero pag ordinary citizen ang nag-file, kailangang endorso pa ng one member. Pero ito ngayon ang nakakapagtaka, hindi naglagay ng duration. Na wala sinabi na dapat may endorsement yan within one month. May endorse yan within one week, otherwise mapapaso yan. Wala. Ibig sabihin niya na isang impeachment complaint, pwedeng matulog. Kunyari ako ay isang, ano, isang, isang, ano, pwedeng isubmit ko yan sa House. Tapos, ah, walang, walang, walang ganong klase ng, ano eh, na parang, kasi ang problema, mag-file. Oh, pag nag-file ang citizen, kailan bibilangin yan? Ibig sabihin, pag final niya o kailan pag nakakuha lang ng endorsement. Kasi hindi malinaw sa konstitusyon eh. Tapos anong yung period na wala naman deadline, hindi naglalapse. Ibig sabihin yan, mag-file ang isang ordinary citizen ngayong buwan, pwede pang maghintay na anim buwan pag nakahanap ng endorsement, saka magsisimula yung pagbibilang. Di ba parang, parang there's something that is not proper here, right? There's not, say, there's <laughs> something that really doesn't add up sa madaling salita. Okay? Ngayon, okay, so stop share na natin yan. Sana nagkalinawan na tayo dito, ano? Ang, ang isang gusto ko ring tingnan pa natin, yun kasing sabi nila, dapat daw naggagawa ng special session. Alam niyo po, ah, eto ha, hanapin natin para naman kayo ay hindi magkaroon ng pagdududa. Lagi ko po kasi akong ganun eh. Ah, ah, lagi kong tinitingnan sa punto ng saligang batas. Para tayo hindi po nagkakasabihin, wala naman sinula na, ito namang si Profesor, eh parang laging ano eh, uh, sa, nasa na ba yon? Alam ko, nakita ko yun sa Congress eh. Ah, sandali lang po, hinahanap lang natin ha. Okay, eto ha. Section fifteen ng Article six. Okay, i-flash natin para hindi nyo, hindi sabihin na kayo ay kinikwentuhan ko lang. Okay? Sige, i-share uli natin yung nineteen eighty-seven Constitution para tayo ay nagkaka, ano. Okay, nakalagay po dito sa Section fifteen ng Article six. The Congress shall convene once every year on the fourth month day of July for its regular session, unless a different date is fixed by law, and shall continue to be in session for such number of days as it may determine until thirty days before opening of its regular session, exclusive of Saturdays, Sundays, and legal holidays. The President may call a session, a special session at any time. Bakit importante ito? Kasi sinasabi ng iba, ang dali-dali naman kay Senate President uh, Chiz Escudero na magpatawag ng special session. Kung susuriin po natin ang Section fifteen, wala po siyang kapangyarihan ganon. Ang Pangulo lamang ang pwede mag-call ng special session. Right? At hindi lamang ang Senate ang pwedeng tawagin ng Pangulo para mag-call ng special <laughs> session. The entire Congress. So dapat ang magpapatawag ng special session ng Pangulo, ang papatawag niya entire Congress kasama ang House of Representatives. So yun po ang malinaw dito. So, eto po ang importante kasi naka-recess ngayon ang Congress. Akala kasi ng iba, pag natanggap na ng Senado yung complaint galing sa House, pwede na silang mag-act. Ang problema, nang dumating yung ano, yung dumating yung <laughs> yung complaint on the day na magre-adjourn, magre-recess ang Congress, ang Senate. So hindi na nila napag-usapan yung impeachment complaint. Hindi ho basta-basta nagtatayo ng isang impeachment trial. Kailangan ang Senate ay i-convert muna into an impeachment court. And the Senate operates according to what is called the rule of the plenary. Lahat ng aksyon po ng Senado dapat inaaprubahan ng plenaryo. So dapat magkaroon muna ng motion sa plenaryo na kino-convert na nila ang Senate into an impeachment court. The Senate will have to do that.
Eh, paano sila magaganon ay recess nga sila? Right? So para magkaroon ng plenary session, kailangan bumalik sila at magsesyon. Pero hindi po pwedeng si Senator Chiz Escudero lamang bilang Senate President ang magtawag ng special session. Sapagkat ayon po sa Article six, Section fifteen ng, quest- ng Saligang Batas, ang presidente ang kailangan gumawa ng ganon at hindi lamang pwedeng ang Senado ang ipatawag niya, dapat the entire Congress. Now, eto ngayon, bakit hindi gawin ni President Marcos yan? Ba't hindi siya magtawag ng special session? Can you just imagine the implication of this to ano to partisans? Alalahanin natin, hindi magkasundo si Pangulong Marcos at si Vice President Sara Duterte. Di mapipintas si Pangulong Marcos na nag-i-intervene sa proseso at minamadali niya na ma-impeach agad si Pangulo, si Vice President Sara Duterte. So naturalmente, hindi naman obligado ang presidente kasi ginamit ang word doon, may call a special session. Hindi naman should call on matters of impeachment. Wala pong ganun. So, naintindihan ko rin yung pinanggagalingan ng Pangulong Marcos kapag ako ay pag siya itatawag ng special session para lamang sa impeachment, mapagbibintangan siya na nag-interfere sa isang purely legislative process. And it's fact, it's not even legislative, ah. It's an impeachment process. Ang nakalagay sa, sa saligang batas, ang House lamang ang pwedeng mag-file ng complaint at ang Senate ang pwedeng mag-try. Walang kinalaman ng presidente doon. So therefore, kapag ang presidente ikapatawag niya na ng special session, nakikialam na siya. Kasi ano magiging purpose para ipatawag ang special session? Para lamang ma-impeach si Sara Duterte, para magkaroon ng impeachment trial. Eh di, da, damned if you do, damned if you don't. At kung ako si Pangulong Marcos, pababayaan ko yan. Di pagbalik na lang nila, total, meron naman silang session sa June two, yung mga dating Senado pa lang, hindi mag- mag-convene sila. Pero sa ngayon, dahil recess sila, hindi ako makikialam. Dahil pag makialam ako, sasabihin, minamadali ko yung impeachment ng kaaway ko politically, ng kritiko ko. Can you just imagine? So, the President Marcos is trying to lay off from the issue. So, yan po ang komplikasyon ngayon. Pero pinapaintindi ko po lang sa inyo ang mga pananaw ko. Yan po lamang ang aking mga pananaw. Maaring mali ako, hindi ako abogado. But, and you know, this is a free country. I am not saying that I'm right. I'm just saying that that is my opinion. At the end of the day, it will still be the courts who will decide. O sige po, sana po nakapagturok sa inyong kaisipan, naplos ko yung mga puso at napabago, napabago ang mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng dasal, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana po, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P Serve the People. Sige?
Kita-kita na lang ulit sa Miyerkules. Ah, uh, Miyerkules meron pa tayong usapang politika. Sige po, pag-usapan natin doon yung E D S, EDSA, People Power Revolution, ek ek. <laughs> Ek ek. Revolution mga ba talaga yon? Kasi nagkakagulo, nagkakaroon ng problema regarding bakit hindi daw ginawang holiday, et cetera. Pag-usapan natin yun sa Miyerkules. Ayoko muna i-preempt kasi bukas pa ang February twenty-five. Sige? Ah, uh, mag-usap na lang tayo ulit sa Miyerkules. Lagi ko sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, saan man kayo naroon sa mundo. Bye for now.